Magandang araw, ako po Sir T, madalas po lang tawagin Sir Pogi. Nandito naman tayo sa bukid, dito sa Calatagan, Batangas. Mangunguha talaga kami mangga dito, kaya kami nagpunta at ginala na rin namin ang dalawang aso. Dahil dun sa bahay ay lagi sila nakakulong. Binisita rin namin dahil nanganganak po ang kambing ng aking anak si Eben. Yan po ang dalawang anak. Parehas po lalaki yan, kaya di po tayo makapagparami diyan. Yan po ang inahin na kambing at yung kanyang dalawang anak pagkalulusog. Dahil tanghali na kami nakarating, dito na rin kami kumain. Maraming salamat sa aking bilas at pagkabait. Talagang pagkasarap ng kinakain po namin pag kami nandito, kita nyo naman. Parang wala kami sa bukid, iba't ibang ulam yan. May chicharon, may lechong kawali, may manok syempre, ang daming manok dito. At kinamatisang baboy ang ating pangsabaw. Tara, kain tayo. Pagkasarap, nakatatlong ulit po ako dyan. Sinubukan ko lahat ng ulam. Ay talagang pagkasarap. Yan po ang mga manggang kinuha namin. Kita nyo naman, may Indian mango, may piko. At yan po ang aking mabait na bilas. Pagkagaling po niya manguhuli ng isda, manguha ng mangga, at kung ano-ano pa dahil po niyong alam na trabaho. Kuya Sam, maraming salamat sa iyo. Dahil tuwing pupunta kami diyan, ay talagang inaasikaso mo kami. At salpakin natin dyan sa ating sasakyan ng mangga. At dahil uwi na kami, nagpaalam na si Hope sa mga kambing ng kanyang ate. At meron pong pabaon na saging. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!